Sino ang mag-aakala na ang isang klase ng halamang ito, na kung tawagin ay saluyot or jute leaves, ay hitik sa vitamins, at napakaraming benepisyo sa ating kalusugan? Baka ito na ang solusyon para sa iyong karamdaman. Ang saluyot, Corchorus olitorius, or jute leaves, ay isang halaman na nagtataglay ng maraming benepisyo sa ating katawan. Naglalaman ito ng iba't ibang nutrisyon tulad ng calcium, iron, protein, vitamin A, C and E, thiamine, riboflavin, niacin, folate, at dietary fibers. Meron din itong anthocyanin, alkaloids, terpenoids, tannins, flavonoids, cardiac glycosides. Ito ay karaniwang nakikita sa mga bakuran, o kaya naman ay sa bukirin at maaari din itanim kung gugustuhin. Ngunit marami sa atin ang hindi nakakaalam sa mga nutrisyon at bitaminang taglay ng dahon at bunga ng saluyot. Ang dahon ng saluyot ay mayaman sa fiber, na nakakatulong sa pagpapababa ng cholesterol, blood pressure at iba pang sakit sa puso. Nagsisilbi rin itong gamot sa mga pananakit ng ulo, tiyan, at arthritis. Nakakatulong ito sa mga taong may ulcer, at nakakaranas ng constipation o taong hirap sa pagdumi. Nakakatulong din ang saluyot sa mga taong may jaundice o sakit sa atay at apdo. Sa taglay nitong ethanol extract, mabisang alternatibong gamot ito, dahil tinutulungan nitong mapabilis ang panggagamot ng taong may ganitong kondisyon. Ayon ito sa Department of Molecular Medicine, University of Malaya, Malaysia. Ang saluyot ay mayaman sa vitamin A, na nakakatulong sa ating mga mata. Nakakatulong din ito sa pagpapaganda ng ating balat dahil ito ay mayaman sa vitamin A. Ayon sa mga mananaliksik, noong unang panahon ang dahon ng saluyot ay ginagamit ni Cleopatra sa kanyang pagpapaganda. Maaari naman itong kainin ng mga buntis at bagong panganak na babae, dahil ito ay nagtataglay ng sustansya na nakakatulong upang magkakaroon ng saganang gatas ng ina.